Good morning, mga buboy! What's up? What's up? So, naglipas na yung bagyo. Fortunately, yun ang masyadong <laughs> may wire. Maganda yung ginawa nating paghahanda kasi walang natumbang saging, no? Dahil nag-trimming kagad tayo. Let's move on na, mga buboy, sa paglipas ng bagyo. Last week of September, nag-priming na tayo, tapos salang tayo ng October. However, until now, November na, mag-end na naman yung November, wala pang masyadong binibigay na mga itlog yung ating mga inahin. Ano kaya magandang gawin, mga buboys? Baka may idea kayo na mas mapadali natin yung pagpapa-lay eggs ng ating mga <coughs> brood hen. No, brood hen. Hindi pa naman ganun mga matatanda yung ating mga broodcock. Start na din tayo magbigay ng mga vitamins sa tubig. Nagbibigay na din tayo ng pagkain na suitable para sa <coughs> maganda, mabilis na pangingitlog. Yan lang yung hinahawakan ko, mga buboys, yung kanilang butsi. Masyadong ano pa, hindi pa ganun ka, ano, masikip pa rin. So, tingin ko parang hindi pa talaga sila ready to lay eggs, no? Kaya I am concerned because yung syempre, yung breeding season, maka ano pa tayo, makahabol pa tayo, makapagpadami pa tayo ng mga itlog for this December na born. Okay? So, yun, mga buboys, no, halos ang ginagamit ko kasi is combination ng battery cage, tapos may naka-barn tayo. Yung barn natin sa isang broodcock or broodstag, dalawa lang yung linalagay nating pullet or brood hen. Kaya lang nga, yun, hindi pa din <laughs> nagbibigay ng ano, ng magandang resulta. So baka may idea kayo diyan kung ano ang preferably mas better na ma-adjust na pwede kong gawin para maihabol natin sa December born na mga stags. Siguro makapag-produce lang tayo. Last year, nakapag-produce tayo ng 50 heads. 50 heads is good enough considering na yung backyard natin is not really a size na can accommodate more than 50. Ituro ko kayo, mga buboy, sa ating breeding facilities, no? Yung ating broodcock and brood hen. Yung setup natin. Okay, let's go, let's go. So yan, mga buboys, yung ating ano, yung pair dito sa ating barn. Barn 1. Yung pa rin yung gamit natin, yung Golden Boy from Jade Resort. Broodcock. Actually, ano ito, almost 3 years old. Pero yung ating brood hen, nasa more than 1 year pa lang yan. For kasi naka-pair si Golden Boy natin kay McLean Hatch. But ngayon, naka-pair natin siya sa Pumpkin, no? Pumpkin Hatch yan with Gilmore. Yan, yung Gilmore natin. So, Yan, hopefully makapagbigay siya sa atin ng madaming itlog. Okay? Yan. So let's move sa other barn. Sa pangalawang barn natin mga buboys, bali binalik lang natin yung ano. This is our original brood hen, McLean Hatch. Ito yung na-acquired natin na trio na McLean Hatch, no? From Golden Boy, Golden Crown Game Farm ng Bicol. Pair natin siya sa, actually ano na ito eh, offspring niya na ito eh. Ito yung naging result ng last breeding natin na McLean Hatch na na-cross natin sa Golden Boy. Yan. So binalik natin sa kanyang ina. So magiging 3/4 na yan na McLean, saka 1/4 na Golden Boy. Tama ba? Hindi ko masyado alam yung calculation ng bloodline. Basta binalik ko lang yan sa ina. Okay? So let's move to the other breeding pen. So we have here also yung battery cage natin. These are full sisters. So ito ay McLean bloodlines, no? So ito din nagbigay sa atin ng itlog for a while. Tapos na-stop din, na-stop, no? Weather factor siguro yung mainit tas biglang ulan. So ito, nag-experiment din tayo, no? Nag-cord tayo ng isang McLean na brood hen during or before the morning feeding or in the afternoon, alternate, no? Linalagay natin siya sa limber, binibigyan natin siya ng partner. Yung plan natin dyan is pag nag-itlog, kukunin lang natin dyan. Tingin ko mag-uupo lang yan dyan sa ano. Then kukunin lang natin yung itlog nila. Hopefully magbigay talaga ng magandang result. So yan mga buboys, no, yung ating sistema dito sa ating backyard, yung about our breeding strategy na somehow kailangan pa din talagang ma-improve dahil nga, well, what concerns us very much is yung pagbibigay nila ng itlog na hindi regular. That's it mga buboy. So I hope you have also suggestions like kung paano natin ito may address ng ating concern dito sa ating backyard. And by the way, if you're not yet subscribed sa ating munting channel, please subscribe now and hit the notification bell para updated kayo kung talagang mag-i-improve yung laying eggs nila. So thank you very much and always keep safe. Bye!